Magandang araw! Ito naman si Kulas, pang second day, Martes. Ito na siya. Hindi na namin nakalimutan yung bag. Kahapon nakalimutan. Ayan, dala na niya. Ayan, papasok na sa school. Maaga kami pumunta kasi may bitbit akong paninda. Ayan. Pipick upin na lang nung kausap ko. Ah, tuwa naman. So, ito na nga. Sana maging ano, ang second day niya maging behave na, hindi na katulad nung Lunes na mas hyper. Ito na, nasa school na kami, dumating na. Ayan, nakaupo na lang siya. Konti na lang yung likot niya, hindi na katulad nung kahapon. Ayan, ayan, nakaupo na lang siya. Malaki yung chair niya. Tapos,